Maraming nakamiss kay Liza Soberano. Magsimula nang gusto niyang pasukin ang Hollywood ay pabalik-balik lang siya sa Pilipinas at saka sa United States, kung saan ay ginagawa niya ang kanyang best para nga mabigyan siya ng break sa Hollywood. Until now ay nag-audition pa rin siya doon. Pero kahit busy siya ay marami pa rin siya mga endorsements abroad, kahit dito sa Pilipinas. Kaya naman marami nakakamiss sa kanila ni Enrique Gil kung kailan daw sila magkakaroon ulit ng movie or teleserye. Pero may good news dahil mismo si Enrique Gil ang nagsabi na meron silang collaboration ni Liza Soberano. Ating alamin, at ganito pala kamahal ni Enrique Gil si Liza Soberano. Makikita noong na-ospital si Liza na grabe pala ang pagmamahal niya dito. Isa sa maituturing na hottest love team ng Philippine showbiz ay walang iba kundi ang love team ni Liza Soberano at Enrique Gil. Kaya naman tinawag silang LizQuen ng mga fans. Nagsimula ang kanilang kasikatan dahil sa kanilang teleseryeng ginawa na Forevermore, kung saan ay minahal sila ng masa. Dahil dito ay nagtuloy-tuloy na ang kanilang proyekto, mapapelikula at teleserye, at lahat yun ay nag-hit. Hindi lamang pelikula o teleserye sila humahataw, pati mga endorsements at commercials ay marami rin silang ginawa. Kaya naman marami nagmamahal sa kanilang fans na sumusuporta sa kanila. Ngunit nalungkot ang mga fans nang mag-decide si Liza na iwan ang Philippine showbiz at gawin ang kanyang makakaya para makapasok sa Hollywood na matagal niyang pinapangarap. Nakapasok naman siya at nagkaroon siya ng isang movie. Ito ay ang Lisa Frankenstein. At dito ay sinuportahan niya ang lead cast. Kaya naman marami ang masaya dahil finally ay nakakuha na rin siya ng proyekto. Until now ay nag-audition pa rin si Liza Soberano sa U S. Kaya very busy siya. Samantalang si Enrique ay busy rin sa katatapos lamang na Metro Manila Film Fest kung saan ay nagkaroon siya ng movie na Strange Frequencies. At ang maganda nun, siya rin ay co-producer nito. At dito nga inamin ni Enrique ang plano nila ni Liza Soberano.
Um, si Liza, but she's oh she's in the U S.
Ating panoorin.
She's really busy. But um, we were just talking um the other day, and sabi niya na she's really interested on My other project naman, the horror one, yeah, that we're doing. So, eh, but she's really focused on her U S career. Ang dami niyang mga auditions and events doon. Um, but yeah, when she comes back, we'll definitely um, talk about the, the story more.
Kaya sabi ng mga fans, dun sa nagsasabing hiwalay na si Liza at Enrique at kung kani-kanino ipinipare si Liza, ay huwag maniwala dahil sa bibig mismo ni Enrique sinabi niya na magkakaroon sila ng collaboration ni Liza Soberano at gagawa sila ng either horror film.
She also has
Kaya sino excited? For sure maraming mga fans na matutuwa, especially ang mga LizQuen fans. At sabi ng mga fans, alam niyo ba, paano naman makakalimutan ni Liza si Enrique? Napakabait nito. Alam niyo ba nang na-ospital si Liza dahil sa injury niya? Supposed to be siya ang gagawa ng Darna. Dahil nagkaroon siya ng injury at naoperahan siya, si Enrique ang nasa tabi niya. At talaga naman sumunod si Enrique doon at siya ang nagbantay sa dalaga. Marami ang nanghinayang dahil hindi nga natapos ni Liza ang Darna, kaya napilitan ang A B S C B N ibigay na lang sa iba dahil nga na leg injury itong si Liza. Makikita naman dito na sa ibang bansa pa siya nagpa-opera dahil grabe ang nangyari sa kanya during the shooting of Darna. Although marami nanghihinayang na fans, pero iniisip nila na mas maganda na yun dahil kung ikakapahamak naman ni Liza yun, di bale na lang. Ang importante ay gumaling si Liza at magkaroon muli siya ng teleserye at pelikula na hindi naman siya madidisgrasya. Ayon sa mga fans, kita nyo naman kung gaano kamahal ni Enrique si Liza. Talagang hindi siya tumanggap ng proyekto para sundan ang dalaga para sa kanya. Kaya sabi ng mga fans, malalim na rin ang pinagsamahan ni Enrique at Liza at maraming senaryo na talaga nandun ang binata para sa kanyang iniirog na si Liza. Kaya doon sa mga chismis na kesyo wala na sila, ay wag daw paniwalaan dahil ang katotohanan ay sila pa rin hanggang ngayon. Kaya sa mga LizQuen fans, hold on lang kayo at for sure, makikita natin muli si Liza at Enrique sa big screen or sa teleserye. Hanggang sa muli, bye!